Kaya kung alam mong mabuti yung ginagawa mo, pagbutihin mo. At kung may naririnig kang mga kritiko, gamitin mo yung sinasabi nila para mas mapagbuti pa ang ginagawa mo. Yan ang sinasabi ni San Pablo sa napakagandang unang pagbasa natin ngayon. Sabi niya, magawa ko man ang lahat ng bagay, makapagsalita man ako ng mahusay, kung wala akong pag-ibig, walang saysay ang lahat ng ito. Ganda, no? Pag-ibig. Yun ang mahalaga. If you love what you do, even if people don't believe in you, you will continue. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni, sinabi ng Panginoon, sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon at ano ang nakatutulad nila? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis. Sapagkat naparito si Juan Bautista na nag-aayuno at hindi umiinom ng alak at sinasabi ninyo, inaalihan siya ng demonyo. Naparito naman ang anak ng tao, kumakain at umiinom tulad ng iba at sinasabi ninyo, masdan niyo ang taong ito, matakaw at maglalasing, kaibigan ng mga publikano at ng mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kaniyang mga anak. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga rin po.
May kasabihan po sa Ingles, you cannot please everyone. Pakiulit nga po yun. Kasi po, ang mga tao, iba-iba ng tipo. Ang mga tao, iba-iba ang gusto. At kung minsan, eh hindi ito nagtutugma sa sinasabi o ginagawa natin. At dahil dito, hindi lahat talaga magugustuhan tayo o ang mensaheng ipinapahayag natin. Ganito ang ibig ipakahulugan ni Jesus sa kanyang mga matalinghagang salita ngayon, na kagaya ng mga bata ay sinasabing, tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis. Minsan hindi tugma kung ano yung mensahe doon sa gustong marinig ng mga tao, no? Kaya nga palagi ko sinasabi, minsan subjective din yung mga tao kung sa kapag sinabi nilang ang ganda ng homily, minsan depende sa pare. Kapag gusto ninyo yung pare, kahit hindi maganda yung sinabi, nagagandahan kayo. Oh, di ba? Pero kung minsan, pag hindi nyo gusto yung pare, kahit maganda yung sinasabi, napapangitan kayo kasi hindi nyo gusto yung pare. Ah, huli. Di ba? Eh, sa totoo lang, ganun din naman tayo sa tao eh, di ba? O sige. Meron ba kayong kilalang tao na wala pang ginagawa, naiinis na kayo? Buti kung wala. Pero maraming tao ganun. Ba't ka naiinis doon? Eh wala. Wala namang ginagawang masama sa'yo. Yun na nga eh. Wala nga siyang ginagawang masama sa akin, pero naiinis ako sa kanya. Eh kung minsan ganun eh, personality differences ang tawag doon. At yun ang dahilan kung bakit we cannot please everyone. Kaya ikaw, huwag kang magtataka kung may ganyang kaugali, eh mas dapat na nakakaunawa ka dun sa mga taong ganyan sa'yo, na ikaw, wala ka namang ginagawang masama sa kanila, eh ang sama-sama ng tingin nila sa iyo. Dahil kung dinanas ni Jesus yan, dadanasin na din natin yan. Ako po araw-araw, yan ang kinakailangan kong pasanin. Yan ang kailangan kong yakapin. Bilang content creator na nasa social media, hindi naman po lahat ng tao gusto ako. Yung personality ko, hindi lahat natutuwa. Yung mga desisyong ginagawa ko sa parokya o desisyong ginagawa ko sa mga sa komisyon na aking hinahawakan o sa mga organisasyon na aking pinamumunuan, hindi lahat natutuwa. Tanggap ko na yun. Ipinagpapasa Diyos ko na lang yun. At ang mahalaga, nire-recognize ko at ina-acknowledge ko yung mga boses na yon. Dahil kung minsan naman, may punto sila at natutulungan ako na mas mapaganda pa yung desisyon ko dahil sa aking mga kritiko. Sa mundong ito, ang sukatan ng tagumpay ay hindi kung lahat ng tao pumapabor sa iyo o lahat ng tao gusto ka. Sa mundong ito, ang sukatan ng tagumpay ay number one, kung nagawa mo ba kung ano yung dapat mong gawin. At number two, kapag yung mga sinasabi ng mga kritiko ay naging tulong sa iyo para mas, mas mapagbuti pa kung ano yung ginagawa mo. Yun yun. Don't get discouraged because of your critics. Huwag kang sumuko kaagad o huwag mong bitawan ng isang responsibilidad dahil lang may mga taong pumupula sa iyo. Dahil kung minsan, di ba may kasabihan niya rin sa Tagalog, ano daw ang binabatong puno? Yung namumunga. Minsan ganun eh, hindi naman sa iyo ang problema eh, sa kanila. Kagaya ng narinig natin sa Ebanghelyo ngayon, yun ang sinasabi ng Panginoon na bakit hindi nasisiyahan yung mga tao kay Juan Bautista? Bakit hindi sila nasisiyahan sa ating Panginoong Hesukristo? Hindi si Juan Bautista at si Kristo ang may problema. Ang may problema ay yung mga taong nakikinig sa kanila. Kaya kung alam mong mabuti yung ginagawa mo, pagbutihin mo. At kung may naririnig kang mga kritiko, gamitin mo yung sinasabi nila para mas mapagbuti pa ang ginagawa mo. Yan ang sinasabi ni San Pablo sa napakagandang unang pagbasa natin ngayon. Sabi niya, magawa ko man ang lahat ng bagay, makapagsalita man ako ng mahusay, kung wala akong pag-ibig, walang saysay ang lahat ng ito. Ganda, no? Pag-ibig. Yun ang mahalaga. If you love what you do, even if people don't believe in you, you will continue. Ganda nun, ha? If you love what you do, people, if, even if people are against you, you will continue. Dahil alam mo mabuti yung ginagawa mo. Kaya sa misang ito, ipagdasal natin na sana nga maging matatag tayo kapag merong mga kritiko. At pangalawa, bantayan mo din ang sarili mo. Kasi baka ikaw, kritiko ka din ng ibang tao kahit wala namang punto ang sinasabi mo. Kaya ang mahalaga, sabi ni San Pablo sa ating unang pagbasa ngayon, kung pag tayo magsasalita o ano man ang ating ginagawa, siguraduhin natin ito'y bunsod ng pag-ibig at siguradong tayo'y hindi mapapahamak. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi.
Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.